Hello, hello. Magandang tanghali, mga katigang. Ito yung salad ko na naman. First 10 minutes break. Ito yung salad for the day. Chicken salad. Naglagay ako ng dalawang onion ring. Meron akong dried berries. As usual, Thousand Island na may dalawang klaseng nuts. Yung aking cucumber at saka yung makulay na dahon, dahon-dahon. At ang aking panulak ay palaging mango juice. Okay, kainan na tayo. Kainan na tayo para mabusog. Bye-bye.